Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Halika na, kunin mo na ang three-digit lucky numbers para sa'yo. Malay mo ngayong araw na to, palarin ka. Pero rumble mo ha, lagi ko pong sinasabi i-rumble nyo. Kasi po may mga, may mga times po na lumabas yung number, hindi po nakarumble, straight yata ginawa nila, hindi sila nanalo. I-rumble nyo po. Ito na po ang three-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Italy, two three zero, Cyprus, one eight seven, Kuwait, two two six, Saudi nine three one, Israel seven seven four, Taiwan zero four four, Malaysia eight one six, Thailand nine three seven, China two six five, Mexico one seven four, U S A three seven two, Texas one one nine, Las Vegas five four five, Hong Kong six eight two, Singapore nine four five, Dubai zero seven three, Philippines nine four zero, Alaska seven three eight, Greece three one nine, India zero two three, Canada one one seven, at Japan seven three six. Ayan, kompleto na po ang ating mga three-digit lucky numbers po ngayong umaga. Abay, kung meron po kayong nais po na ibang digit, at two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, sabihin lamang po at i-reply ko po sa inyo kaagad ngayon po. Good luck!